Inay!
Ada? Ada, okay ka lang?
Sir Migo?
Wala yung nanay mo dyan. Ako lang. Pero andito ako para alagaan ka.
Sir Migo, ang sama ng panaginip ko. Parang bumalik ako sa sunog. Hindi ako makahinga. Wala pang tumulong sa akin. Akala ko mamamatay na ako.
Ada, Ada, tapos na yun. Ligtas ka na. Huwag mo nang isipin yun. Masamang panaginip lang yun, ha? Tama na. Panaginip lang yun.
Ah, nararamdaman ko na yung hilo.
Uh, ano, mabuti pa uh, magpahinga ka na. Oh. Ada, naririnig mo ba ako? Parang hindi naman ata niya alam yung nangyari. Hindi, walang ibig sabihin yun, amigo. Tulog yung tao. Walang ibig sabihin yun. It means nothing. Relax ka lang. Okay? Hindi niya alam yung nangyari. Sa'yo lang yan. Huwag mo na isipin yun, okay? Magkaibigan kayo. Dapat hindi maging problema yun. Okay lang yun. It didn't mean anything. It didn't mean anything.
Huy! <laughs> Sino kausap mo? Sarili mo?
Bok, um, kailangan ko nang umalis eh. Ikaw na muna bahala kay Ada. Uh, sige.
Sisiraan ng bait yun.